Interesting ang ating pagdedebatehan today. Eto na, sino ang mas may K maging reyna ng endorsement? Marian Rivera ba o Anne Curtis?
O, di ba? Ang tare-tare ng debate natin, ha?
Ayan, parang sikat. Diyos ko.
Oo, malaki ang fanbase ng dalawang yan,
Oo.
Oo.
kaya for sure mababas tayo dito,
Oo.
Ay!
ah.
Ay, Diyos ko, maybe na
Diyos ko.
Ano naman?
naman?
Maybe na naman. Maybe! Maybe?
Ay.
Ay!
Vote.
Yay!
Sana yung vote. Para sa akin si Marian Rivera, being the pinakasikat na artista ng GMA7, kaya naman tuloy-tuloy ang kanyang endorsement, mga friendship, di ba? Siyempre, pagka ang Marian Rivera ang nag-endorse ng isang produkto, bonggang-bongga talaga, tatangkilikin. Dahil nga ang dami-dami niyang tagahanga, hindi lang dito sa bansa natin, kundi maging sa isang lupalop ng buong mundo, dahil napapanood din siya sa kanilang yung channel ng GMA7, bongga, di ba? At ang mga Marian, hindi basta-basta. Merong gamot, merong shampoo, merong juice, merong kapi-kapihan. At dahil nga sa kasikatan niya, kaya meron din siyang ini-endorse na kinuha pa ang kanyang asawang si Dingdong Dantes na nagsama sila sa isang commercial. Kaya mas lalong bongga-bongga dahil nga kanya ang titulong Commercial Queen.
Teka, teka lang naman. Diyos ko, hindi ako nakakasigurado na reyna ng endorsement. Kasi kay Anne Curtis, naka-welding na sa kanya ang corona ng pagiging endorsement queen. Di ba? Kahit nga sa mga IG, ang dami-daming followers ni Anne. Talagang nauna talaga siyang maraming followers. Kaya naman, ang dami ring mga endorsement na pumapasok sa kanya. Hindi na natin kailangan isa-isahin yan. At hindi na natin kailangan kilarin pa kung alin ang mga endorsement ni Marian ni Anne. <laughs> Dahil talaga namang siya ang reyna ng endorsement.
Hindi, lalo ngayon na daming commercials ni Marian dahil nga ng kanilang pelikula ni Dingdong, yung Rewind, ay number 1 sa box office.
Oh.
Kumbaga, all-time, top, ay, chorbones, <laughs> yung all-time box office, yung gross nila. Kaya mas maraming kukuha endorsement kay Marian Rivera dahil siya lang, kung naka-welding dyan, eh dito talagang nakalagay hanggang matulog siya, hanggang magising. Mas nakikita ko yung commercial siya na dito sa ulo niya. Dami-dami. Hindi naka-welding, kumbaga nasa loob na ng utok.
Oo, so, kung hindi naka-welding, babaksak yon.
Hindi.
Dapat
Oo.
Kumbaga naka-welding nga, pero nakalagay na rin sa ulo niya.
naka-welding. Ay,
Nakita ko.
Mali ka dyan, friendship.
mali. Oh.
Kay Anne Curtis talaga naka-welding.
Nung pumunta.
Huwag gaya-gaya, no? Diyos ko. At saka si Anne Curtis sa Showtime pa lang, sa Showtime pa lang, doon pa lang mapapatunayan mo talaga na marami siyang followers kahit ng mga OFW, bago uwian sa birthday niya dahil ano, kailangan i-celebrate. Doon pa lang makikita mo talaga na marami nagmamahal kay Anne, marami ang Kanya. Kaya yung endorsement naman niya ay talaga naman pumapatok dahil marami talaga sumusubaybay sa kanya.
Eh, dito naman kay Marian, kaya nga primetime queen, di ba? Primetime queen, primetime commercial model, primetime ng kabuuan na buong mundo, rolled into one ang nangyari kay Marian. Dahil nga sa kasikatan niya, kaya more and more and more ang pasok ng endorsement. Kaya sobrang yaman na nila, di ba? May bahay sila na doon sa Tagaytay. Kung ng mundo sa ibang bansa dahil nga nakatulong din yung laki ng commercials na bayad sa kanya. Parang Maricel Soriano, nung kasikatan niya talaga, bongga-bongga din commercial si Maricel. Maihan tulad ko siya kay Maricel at kay Kris Aquino at Sharon Cuneta, si Marian Rivera.
Nako, sa'yo, is kay Ann talaga hanggang Australia may properties, no, dahil sa mga commercial niya.
Siyempre, tagad doon
Oh, di ba?
si Anne.
Sa'yo hanggang Pilipinas lang yata.
<laughs> Hindi ano, eh, tagad doon si Australia eh.
Oh.
Ay, tagad doon si Anne.
<laughs> Joke lang. Seriously talaga, si Ann talaga, ano talaga, tawag nito, nawala tuloy ako sa'yo.
Seriously.
<laughs> Pero si Ann talaga, yung karisma niya sa tao, nandun talaga, talagang gugustuhin mo talaga na maging endorser ang isang ano, Anne Curtis dahil nandun yung ano ng masa sa kanya, yung karisma ng masa.
Mm-mm.
So ang isang reyna, ang isang character na isang reyna ng endorsement, dapat ano, nakukuha mo yung karisma sa masa, parang ganon.
Ito nga rin, kung ng mga naiyak pa nga siya, di ba? Yung dumalo sila doon sa Pampanga. Grabe ang tao! Kaya talaga, hindi, ito ibig sabihin yun nga,
So, endorsement yung pinag-uusapan, ha?
Oo.
ay ibig sabihin, pinasok ko sa karisma, nandun din yung karisma ni Marian na naging dahilan para kunin siya ng kunin ng mga advertisers, ganon.
<laughs> Yung movie yon. Oo. Hindi, oh, ako naman ha, sinasabi ni
Okay, ikaw nga.
Karisma.
Kuya Roldan, yung karisma niya sa mga advertisers.
O nga.
Oo, at saka sa tao rin.
Kaya hindi, oo.
O sa tao rin, syempre, di ba?
Kaya, kasi advantage din talaga yung araw-araw kang napapanood eh, di ba?
Oo.
Kasi mas may outlet, kumbaga may platform ka talaga to promote them. As long na nakikita ka kasi ng masa, naalala nila yung mga ine-endorse mo.
At saka sa laki ng followers mo sa Instagram, mga ganon.
Oo, oo.
Ito din naman, laki ng followers, milyon.
Kasi malaking ano ilang taon din hawak ni Anne Curtis yung pagiging number one na most followed celebrity sa IG na naungusan ni Kathryn Bernardo na ngayon, di ba?
Sa IG. Sa IG. Ngayon?
Oo.
Oo.
Pero hindi rin naman ano.
Oo, para just the same, pangalawa pa rin. Oo.
Oo, nandun pa rin.
Nandun pa rin siya, 'di ba?
Correct.
So ibig sabihin pag sinabi mong most followed, most influential, 'di ba?
Oo.
So magtitiwala talaga ang mga endorsements kay Anne. Oh.
Okay. Kay Marian
Correct.
'Yon.
naman, wala na, tapos ang topic.
Kay Marian naman, oo, malaki ang naitulong ng Rewind sa kanya, 'di ba?
Joke! <laughs> Okay. Oo.
Kaya nagkaroon ng mga bagong endorsements, no?
Oh, di ba
Oo.
So dapat mahalin talaga ni Marian ang mga endorsements niya.
binanggit ko nga yun? Ay, oh, no.
'Di ba?
Mahal naman ng mga ini-endorse Sa kanya.
Oo, hindi. Madagdagan pa.
Okay, nadadagdagan sa pagmamahal niya sa mga ini-endorse niyang
Oo.
Oh, basta kay Anne Curtis ang reyna, period.
product.
Walang kama.
<laughs> Walang kautong to.
Ganon. Punctuation mark, chuk!
<laughs> Ano?
Ganon!
Anyway, kayo mga classmates, sino sa tingin niyo ang mas karapat dapat sa titulong Reyna ng Commercial?
Yes.
Si Marian Rivera ba o si Anne Curtis?